Po, sir, ano po masasabi niyo sa response po ng React, sir?
Mabilis naman, okay naman yung response ng React team ninyo. Tapos maganda rin yung provide na service ng local government ng Taguig, lalong-lalo na sa pamumuno ni Mayor Lani Cayetano dahil nag-provide siya ng assistance sa mga motorista just in case na magkaroon ng problema sa kalsada.
Thank you po, sir.